So, ayan guys. One, two, three. Woo! Oh! Ayun! Ang galing ko talaga. Hello, hello, hello! Ano kaya ito guys? Nakakatuwa naman to, oh. Daing bunga. Ayan. Ayan. Punta po tayo dito. Lakad-lakad tayo sa park. Kasi may hahanapin tayo. Ayan po. Dan, dan, dan. Lakad-lakad lang pag may time.
Sana all.
Guys, may hahanapin tayo ditong ano, mga bunga-bunga. What? So, alam nyo na kung ba't tayo nandito kasi, tadan! Panahon ngayon ng mga ganito. Kaya lagi ko siyang binabalikan. Yung mga nakukuhanan ko ng camachile, binabalikan ko siya ngayon. Yan guys! Nag-explore na naman ang inyong Inday MhaiMhai. Ang taas nun, oh. So, ayan. Ano po ito? Park dito sa Jimmy. Ito po ay park. Malapit po dito sa N M C. Ayan, lakad-lakad. Kasi meron ako ditong parang before, uh, last year. Meron ako ditong ano, nakita na maliit na puno siya ng camachile. Pero sobrang hitik sa bunga. Kaya lang late ko na siyang, late ko na siyang na, anuhan, napuntahan. Tuyo na. So ngayon, medyo maaga-aga. Eto na ako, curious talaga ako dito sa punong to. Tabi-tabi po. Kung ano kaya tong bungang to, oh. Kinakain kaya to? Kinakain kaya to? Ayan, ayan. Ayan, dami niyang bunga, pula-pula pa. Kaya nga sarap niyang kainin. Ayan, guys. Dami pong ayan, mga <clears throat> bulaklak. Ito po, neem tree po ito. Ayan. Ang ganda rin po ng benefits nitong neem tree na to. Gamot siya sa mga ano, U T I, sa may mga bato sa bato, mga ganyan. Ilalaga siya pero sobrang pait niya po. Ayan guys. Ay, basa! Basa, saan ako dadaan? Dito. Ayan. Walking, walking tayo guys. Ayan.
Ay, ang ganda nito. Sobrang dami niya. Hitik na hitik sa bulaklak. Ayan. Makita lang tao. Ang daming bulaklak. May mga nag-jogging-jogging po dito.
Ginagawa mo.
<laughs> Ala lang. Gusto ko lang malutong na tunog. So, ayun na nga guys. Hindi ko siya makita kung nasaan siya. At iinom muna tayo nito. Pantubig. Kasi lakad-lakad tayo. Ay, ang ganda ng bulaklak. Oh. Ang ganda niya, guys. Oh. Diba? Oh. Ganda. Oh, may papula. Ganda niya dito. Pero parang abandoned park. Ay, may mga nagja-jogging-jogging. Ayan, ayun. May nagja-jogging-jogging. Yan guys, so alam niyo ba itong mga to? Yan. Kinakain kaya sa atin, kulitis. Kulitis ang tawag dyan, no? Kain siya ng spinach. Yan. Mga pamilya siya ng spinach. Ang dami, oh. Sarap yan sa sardinas, guys. Eto. Dati po tong ano, fountain. Na ano na siya, na-abandon na. Hindi na siya naayos. Kasi marami na rin pong mga park dito na mga magaga-, ay, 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 ano tong nakikita ko mga kabakla? Nakita mo na ba sila? Mataas tong puno, pero meron ako dito pupuntahan yung mababa lang siya talaga. Pero, ah, ayan, oh. Dami. Ay, putok na putok siya. Ayun, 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 ayun. Ayan, guys. Ayan, ayan pa. Oh. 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 Ay, nako. Ito na nga, guys. Nakakuha tayong pansungkit. Susungkitin natin to. Yung mataba. Yung mataba na kasing taba ko. Ayan. Ay, nabali. Mm. <laughs> Oha, win.
Oh my God! Wow!
So, ayan guys. One, two, three. Woo! Oh. Ayun. Ang galing ko talaga. So, ayan guys. May mahiwaga tayong panungkit na. <laughs> Ay! Ay, char.
Ginagawa mo.
Ayan pa guys. Ang dami-dami. Kunin natin to.
Yan o, dami. Oh, ayan, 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 ayan. Oh. Yan. Yan guys, grabe. Ang dami dito. Dito sa pinaka-circle na. So guys, lumipat ako ng kabilang circle. So, eto yung isa. Kasi hindi ko doon nakita yung maliit na puno na gusto kong makita. So, syempre, dala ko pa rin tong pangsungkit kong napulot. Malaki naman tulong niya sa akin, guys. So, bubungad sa atin tong mga, ayan, ganun pa din. So, yun. Hanapin pa rin natin dito sa kabila kung nasaan na siya. Dati nakita ko, tuyong-tuyo siya. Ngayon, sana sariwa pa yung mga bunga niya pag nakita ko. So, ayan guys. Oras na ang pagdidilig nila. Ha. Baka umiikot, mabasa ako. Ayan. Nagdidilig po. Tada! So, ayan guys. Oras na ang pagdidilig nila. Ha. Baka umiikot, mabasa ako. Ayan. Nagdidilig po. Tada! Ayan nga guys, di ako makadaan dun kasi umiikot yung tubig, mababasa ako. Kaya dito na lang ako dumaan sa gilid ng highway. Ayan. Dito tayo sa kabilang dako. Nakakatuwa naman to, oh. <laughs> Ang baba ng camachile. Puro siya camachile. <laughs> Natuyo na nga lang, oh. Ayan po, ang baba <laughs> niya. Eto na yun guys, yung kinuha natin. Hello Oreo! Tok-antok ka. So ayan, nilagay natin siya dito kasi